Nakamit ni Carlos Yulo ang dalawang gintong medalya sa Paris 2024 Olympics. Ang kahangahangang tagumpay na ito ay nagmarka ng kasaysayan para sa gymnastic ng Pilipinas at kinilala si Yulo bilang isa sa mga nangungunang atleta sa palakasan. Binati naman ni Pangulong Marcos umano si Yulo dahil sa kahanga-hanga nitong performance na nagbibigay diin ng karangalan at inspirasyon sa bansa. Ang tagumpay ni Yulo sa floor exercise at vault ay nagdala umano ng malaking karangalan sa komunidad ng mga Pilipino, hindi lamang sa ating bansa kundi sa buong mundo. Ang mga gintong medalya na ito ay isang patunay ng kanyang walang pagod na dedikasyon at pagsusumikap. At hindi lamang umano nagdudulot ng karangalan sa Pilipinas, kundi nagpapasigla rin umano sa bagong henerasyon ng mga atleta upang ituloy ang kanilang pangarap na may parehong sigasig at dedikasyon. Ang mga tagumpay ni Yulo ay nagsisilbing liwanag ng pag-asa at kahusayan sa sports sa Pilipinas.
MHB Balita ng Bansa.
Samantala, isa pang atleta umano inaasahang mag-uwi ng medalya at ito umano'y sa katauhan ni Nesthy Petecio matapos talunin ang kanyang kalabang Chino sa boxing sa Paris 2024 Olympics. Ang pagpapanalo umano ni Petecio ay dagdag sa listahan ng mga atletang Pilipino na nagtagumpay ng pandaigdigang entablado. Ang kanyang ipinakita sa ring ay patunay na kasanayan, lakas at husay sa estratehiya ng mga boksingerong Pilipino. Ang kanyang dedikasyon at pagsusumikap sa paghahanda para sa Olympics ay nagbunga, kaya tama ang kasabihan, kung may tiyaga, may nilaga. Ang tagumpay ni Petecio ay isang monumental na tagumpay na nagbibigay inspirasyon sa maraming batang atleta na mangarap at magsikap pagdating sa larangan ng sports.
MHB Balita ng Bansa.